Sa panahon ngayon, napakarami ng gumagamit ng Facebook para sa iba't ibang layunin, negosyo, entertainment, at personal na koneksyon. Ngunit sa likod ng masayang social media experience, may mga users o page owners na biglang nagugulat, "Bakit biglang nawala ang page ko? O kaya'y, bakit na-disable ang account ko?" Isa sa mga pangunahing dahilan: pagpo-promote ng online sugal. Ano ang sinasabi ng Facebook policies? Mahigpit ang patakaran ng Facebook pagdating sa promotion ng gambling, gaming, o anumang uri ng sugal, lalo na kung ito ay walang tamang lisensya. Ayon mismo sa Facebook Community Standards, "We prohibit content that facilitates or promotes online gambling without prior written permission from Facebook." Ibig sabihin, kung ikaw ay nagpo-post, nag-a-advertise, o kahit simpleng nag-share ng link patungo sa online sabong, e-sabong, casino apps, online betting platforms tulad ng Color Game, Perya Games, o anumang sugal na walang aprobadong lisensya at pahintulot mula sa Facebook, mataas ang tiyansa na mabura ang content mo o mas malala, ma-disable ang mismong page o account mo. Narito ang ilang dahilan kung bakit tinatanggal ni Facebook ang mga account o page na may kinalaman sa online sugal. Maraming uri ng online sugal ang hindi lisensyado at labag sa batas, lalo na sa Pilipinas. Kung may illegal na aktibidad sa page mo, pwedeng ireklamo ito ng ibang users o ma-detect ng Facebook systems. May sariling AI system ang Facebook na kayang mag-scan ng mga keywords, images, at links. Kahit hindi mo direktang binabanggit na sugal, kung may pattern na nagpapakita ng gambling activity, hal, pusta, color game, jackpot, pwede ka pa ring ma-flag. Minsan, kahit hindi ka agad nahuli ng system, kapag may nag-report sa page o post mo, titingnan ito ng Facebook reviewer at kung napatunayan nilang ito'y may kaugnayan sa online gambling, automatic ang suspension o deletion. Ano ang mga maaaring parusa? Post or page removal. Temporary suspension ng account. Permanent disablement ng page o profile. Ad account ban, kung gumagamit ka ng Facebook ads para i-promote. May pag-asa pa bang mabalik? Kung tingin mo'y nagkamali si Facebook sa pag-disable ng account mo, pwede kang mag-submit ng asterisk appeal. Pero kung malinaw na may nilabag kang patakaran, lalo na kung sugal ang dahilan, maliit ang chance na maibalik ito. Anong dapat gawin? Iwasan ang pagpo-promote ng online sugal, kahit pa legal ito sa ibang bansa. Kung wala kang written permission mula kay Facebook, delikado pa rin. Magbasa at sumunod sa community standards. Kung gusto mong kumita online, maraming legal na paraan gaya ng affiliate marketing, e-commerce, digital services, at content creation.
Ang pagkawala ng Facebook page o account ay hindi basta-basta. Madalas, may malinaw itong dahilan, lalo na kung ito'y may kinalaman sa online sugal. Ang payo namin, maging responsable sa pagpo-post. Sumunod sa patakaran. Piliin ang legal at pangmatagalang paraan ng pagnenegosyo online.